Hey guys, sa mga nagbabalak pala dyan bumili ng Poco X seven five G, hindi yung Pro version guys, dahil yun talaga ang malakas. I think maganda muna i-consider ang limang smartphone na to na sa tingin ko mas mura at mas malakas compare sa may Poco X seven ngayon. Unahin ko na dito guys sa may kakambal ng Poco X seven, itong si Redmi Note fourteen Pro. Literal same specs lang po sila guys ng Poco X seven, pero mas mura at mas mataas ang battery ng Redmi Note fourteen Pro kaysa kay Poco X seven. Naka five five milliamp hour guys na battery si Redmi Note fourteen Pro, habang naka five one ten na milliamp hour battery lang si Poco X seven. Di ko alam kung bakit yata bumaba yung battery pagka global release na, or maybe yan talaga ang specs ng Poco X seven. Pero yung Redmi Note fourteen Pro pagka naging global na siya, eh mas mataas yung kanyang magiging battery. Official na guys ang presyo ng Poco X seven na merong fifteen K na S R P. Pero kung sakali man guys makakadagit kayo ng mas murang presyo niya sa merong thirteen thousand, I think maganda rin consider yan. Pero kung sakali man po hindi tayo aabot sa may early bird price niya, I think mas maganda i-consider dyan ang Redmi Note fourteen Pro. Pangalawa guys, kung ayaw mo naman ng China ROM at gusto mo ng global release ng smartphone na kasing lakas ng Poco X seven, I think maganda rin consider ngayon ang C M F Phone one. Same processor lang to guys ng Poco X seven ngayon, itong si C M F Phone one na meron Dimensity seventy-three hundred na processor. Okay din to dahil maganda yung kanyang U I na hindi natin makukuha sa may Poco X seven. Tapos modular pa yung kanyang likod. Saka mas mura na siya ngayon. Di nagsisale po siya ng around eleven K lang ngayon sa may Lazada. Ilalagay ko na lang po yung link dyan kung sakali po kayo interested. Tapos naka-flat display pa po siya na merong AMOLED display, hawad naka-curved display si Poco X seven ngayon. Pero syempre nakadepende na yan sa inyo kung gusto niyo ba ng flat or curved na display. Pangatlo, kung medyo nahihinaan po kayo sa may processor ng Poco X seven, I think maganda pa rin po yung consider ngayon ang Infinix G T twenty Pro. Last year model pa guys ang smartphone na to at meron po siyang sixteen K na S R P. At madalas din po siya ngayon mag-sale ng around thirteen K to fourteen K, depende po kung saan natin mabibili. Yan guys, at least mas malakas po siya sa may gaming compare nga dyan kay Poco. Dahil mas malakas po yung kanyang processor na meron Dimensity eighty-two hundred na processor. Tapos maganda rin po yung kanyang design na merong L E D light sa may likod niya. Sa display naman guys, okay din ang smartphone na yan dahil naka-flat display po siya na meron one forty-four hertz sa refresh rate. Tapos meron pa po tayong bypass charging. At meron din siyang forty-five watts sa charger, same ng Poco X seven five G. Ang pangit lang guys sa may smartphone na to is hindi po ganun kaganda yung kanyang camera. Syempre meron namang sagot dyan. Ito si Tecno Camon thirty Pro five G. Ito ang merong mas magandang camera pero same processor lang po ng G T twenty Pro dahil halos same specs lang naman po sila. Alisin mo lang yung gaming po na design niya dito nga sa may likod ni Infinix at palitan mo na mas magandang camera.
Yan na guys si Tecno Camon thirty Pro five G. Tapos mas mataas na po yung kanyang charger dahil merong seventy-one si Tecno habang naka forty-five watts lang po si Poco. Pangapat guys, baka sakaling makahanap pa po kayo ng Poco F six. Yan guys, dati pong mahal yung smartphone na yan na merong kulang twenty K na S R P. Pero nga ngayon is madalas po siya mag-sale ngayon ng kulang fifteen K na lang. Yan guys, literal na malakas din po yan. Dahil meron po siyang Snapdragon eight S Gen three na processor na mas malakas compare kay MediaTek. Naka-flat display po siya na merong AMOLED display, one twenty hertz sa refresh rate. Kung gaming lang guys ang habol nyo, I think hindi po kayo mabibigo sa smartphone na yan. Still okay pa rin po ang mga lumang smartphone ngayon kaysa naman sa mga bago na medyo mahal pa. Para sa akin guys, actually okay naman ang specs ng Poco X seven. Pero syempre kung medyo bitin ka nga sa may performance niya at medyo hindi ka pabor sa kanyang display na merong AMOLED curved display, I think maganda i-consider yung mga smartphone na yan. At lalo pa guys kung makukuha natin ng Poco X seven sa discounted po na presyo niya. Ang problema lang guys, hindi ko po maintindihan kay Shopee ngayon. Hindi po ako maka-order ng Poco X seven. Dagdag ko na rin po pala guys si iQOO Z nine. Nasa around twelve K na lang din po guys yung presyo na to na meron twelve two five six na version. Eto guys, kung gaming lang po ang hanap natin, hindi po kayo mabibigo sa smartphone na to na meron Snapdragon na processor na mas malakas din po compare kay Poco X seven. At panglima na sa tingin ko mas sulit sa may Poco X seven ngayon, syempre wala nang iba kundi ang Poco X six Pro. Dahil halos magkasing presyo na lang po guys ang Poco X seven at ang Poco X six Pro ngayon. Pero syempre alam niyo naman ang processor ng Poco X six Pro na nasa around one point three million na AnTuTu score. Syempre mas maganda pa rin consider ang Poco X six Pro compare sa may Poco X seven kung gaming lang po ang habol natin. Kung gamit nyo pa po guys yung Poco X six nyo, mas okay po na wag po muna tayo magpapalit. Lalo guys kung nakuha po natin sa mga mas murang presyo yan. Di nag-sale po guys ang Poco X six na nitong nakaraang taon, nitong December, ng around nine K na lang po. Napakamura guys ng Poco X six ngayon compare nga dyan sa mga bagong labas. Syempre mas magandang hintayin na lang din po natin magmura yung mga smartphone na yan para po masulit na at mas makadiscount po tayo ng mas malaki. Compare po ngayon, meron nga po sila mga discounted na presyo pero still medyo mahal pa rin po. Lalo guys yung Poco X seven Pro. Pero syempre guys, kung talaga naghahanap po tayo ng bagong smartphone, still guys marirecommend ko pa rin po yung Poco X seven at Poco X seven Pro. Lalo nga kung makukuha natin sa mga discounted na presyo. Pero kung sa mga S R P guys, eh magdalawang isip po muna tayo. Consider nyo po muna guys yung mga smartphone na in-offer ko sa inyo na sa tingin ko mas sulit at mas malakas compare dyan sa may Poco X seven ngayon. Kayo guys, para sa inyo, alin po ang magagandang smartphone ngayon dyan compare sa may Poco X seven? Or kung Poco X seven pa rin guys ang bet nyo? Comment nyo lang po sa may comment section. Thanks for watching.